Magandang araw mga kasangga! Sa isinagawang pagdiriwang ng ika-isang daan dalawamput anim na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan sa bayan ng Nabua, Camarines Sur nitong ikalabing dalawa ng Hunyo dalawang libo dalawampu't apat, ang second Platoon ng second Civil Military Operations Kasangga Company, C M O R Philippine Army sa pamumuno ni Second Lieutenant ELDON LLOYD C. SUMODLAYON, Infantry Philippine Army, ay aktibong nakilahok sa flag raising ceremony. Kasama nila sa pagdiriwang si Honorable Attorney Fernando Simbulan, ang Municipal Mayor ng Nabua. Kasama ang P N P Nabua sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel John King Kalipay at B F P sa pangunguna naman ni Fire Inspector Geoffrey M. Baracena, pati na rin ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Ang pagdiriwang ay nagbigay pugay at pagpapahalaga sa kahalagahan ng kalayaan, kinabukasan at kasaysayan ng bansa. Ito ay isang pagkakataon na magkaisa at ipagdiwang ang mga tagumpay at pagsusumikap ng bawat Pilipino para sa isang mas progresibong hinaharap. Nagsisilbing inspirasyon at pagpapakita ng pagkakaisa ang okasyon na ito, kung saan ang mga kasundaluhan at bawat sektor ng lipunan ay nagkakaisa upang ipagbunyi ang kasarinlan at magbigay pugay sa mga bayaning nag-alay ng kanilang buhay para sa bansa. Ang bayang ito ay nagpapatuloy sa pag-unlad at pag-asa na hindi matitinag sa harap ng anumang hamon at pagsubok. Mula sa second C M O Kasangga Company, ako po si Roland Del Valle at ito ang inyong Kasangga News.